Isang seventy-year-old na lalaki ang nakoma ng mahabang panahon at habang siya ay nakaratay sa hospital, ay hinayaan ng mga doktor na samahan siya ng kanyang alagang aso. Hindi ito umaalis sa kanyang tabi araw man o gabi. Nang siya ay magising pagkatapos ng isang buwang pagkakatulog, hindi makapaniwala ang kanyang mga kasama nang kanyang ibunyag ang hiwagang naranasan niya habang siya ay mahimbing sa pagkakakoma. Ito ang kwento ni Francis Romero at narito ang himalang nangyari sa kanya. Ika nga nila, mas loyal pa ang mga alagang hayop kumpara sa tao. Ang mga alaga kapag pinakitaan ng pagmamahal at pag-aaruga ay doble-dobleng pagmamahal at loyalty ang ibinabalik nila. Pati buhay nila ay kaya nilang ibigay. Katulad na lamang sa nangyari kay Francis Romero, isang seventy-year-old na lalaki na tinamaan ng karamdaman na nauwi sa pagkakakoma. Siya ay may inaalagaang aso at hindi mapaghiwalay ang dalawa. Ngunit nang magkasakit si Francis at maratay sa hospital, ay lubos-lubos ang pangungulila ng aso. Palagi itong umiiyak at hindi mapakali, na tila hinahanap ang kanyang amo. Dahil dito, napagdesisyonang dalhin ang aso sa hospital kung saan nakaratay si Francis. Mabuti na lamang at hinayaan ng hospital na manatili ang aso sa tabi ng kanyang amo. Lumipas ang mga oras, araw at linggo, at habang mahimbing sa pagkakakoma si Francis ay nasa tabi niya lamang ang kanyang alaga. Isang araw, himalang nagising si Francis at nagulat ang lahat sa susunod na nangyari. Tinanong niya kasi kung nasaan ang puting anghel na palaging bumubulong sa kanya na magiging okay ang lahat. Ipinagpasalamat ng pamilya at kaibigan ang tuluyang paggaling ni Francis. May mga bagay talaga na walang sinuman sa atin ang makakapagpaliwanag. Ang kailangan lamang nating gawin ay maniwala.